Oh, shout out mga kalabyo. Oh, nakapakyaw ako ng isda. Orate. Sale ngayon ng orate mga kalabyo. Kaya ayos para sa amin ni Amorere. Oh. Oh. Kalabyo, ayos to. Oh. Ah. Anim na piraso mga kalabyo. Yan. Uh. Sarap nito. Oh. At ari ay ating ah, babalutin sa plastic dahil kami ay uh, kami dadalwa, kaya bawat isang supot dalawang piraso para pag kami kakain. Ah, kapangawil. Ya, ganito gagawin namin dito. Yan ay kakadalwa. Talaga na sa freezer. Dahil kami dalawa, laging tigisa. Yan. Yan. Dalawa.
Yan, mga kalabyo. Ah. Dahil nagtatag-ulan na, kailangan mag-stock tayo ng pangulam. Dahil minsan mahirap bumaba para mamalingke at pag naulan. Kaya nakita tayo ng uh, stock na nakikita tayo ng murang isda. Kaya dalawa kami, bumili ako ng anim agad piraso. Mahigit na dalawang kilo are. Kaya yun. Ito mga kalabyo, dalawang kain namin na rin ni Amore. Tapos are. Ah. Ang aming kakainin ngayon, yan. Okay. Kaya masarap na hapunan, dalawang isda para sa amin ni Kalabyo. Okay, yun lang muna mga kalabyo. Shout out sa lahat ng, sa lahat ng followers, sa aking mga subscribers sa YouTube, sa followers ko sa Facebook. I love you all. Ciao, ciao!